Yan, good morning mga idol. Ha? Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Bueno mga idol ha, baka magtaka kayo dahil nagpalit ako ng aking YouTube. Pero yun pa rin naman ang account ko, kaya lang binago ko lang yung pangalan. Oh, mga idol, shoutout sa inyo ha. Saan man kayo naroon, eh binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At nawa mga idol, nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Mga idol, binago ko yung pangalan ng aking YouTube. Dating Uno Online TV channel, di ba? Yun ang malimit kong banggitin tuwing mag-i-intro tayo. Pero ngayon, hindi ko na babanggitin yon dahil hindi na yon ang pangalan ng aking channel. Ang pangalan ngayon ng aking YouTube, para sa inyong kaalaman mga idol, Uno Online pa rin siya, kaya lang Vlog TV. Oo. Kaya ang banggit ko ngayon, pagka kayo binati ko mga idol, welcome sa ating channel. Ito pong muli si Boyet ng inyong lingkod ay muling bumabati sa inyo, si Boyet ng Uno Online Vlogs TV. Yan mga idol ha. Kaya huwag kayo nang magtaka kung sakaling napapanood nyo yung iba kong video tapos si Uno Online TV channel ang binabanggit ko ron dahil yun ang dati kong account sa YouTube. Pero ngayon, binago ko na nga, Uno Online Vlogs TV. Oo, para alam nyo na, kasi baka magtaka kayo bakit ang nakalagay doon sa YouTube ko, Uno Online Vlogs TV, tapos ang binabanggit ko, Uno Online TV channel. Yung mga una kong video yun, yun talaga ang ano ko. Pero dito, from now on, sa umpisa ng video ito, hindi ko na babanggitin yon. Di ba mga idol, tama? Pero sana sa maikling sandali, muli niyo ako samahan sa ating programang ito para naman may makasama ako sa maikling sandali ng ating mga pag-uusap. Pinaalam ko lang muna sa panimula ng ating vlogs ngayon na binago ko na nga ang pangalan ng aking YouTube channel. Hindi na siya Uno Online TV channel. Ulitin ko, ang pangalan ng aking YouTube ngayon, Uno Online Vlogs TV. Yan mga idol ha. Pero i-share ko lang naman sa inyo yung mga nakaraan na nandoon kami sa office ng aming business na ito. Eh, meron kaming transaksyon. Hindi nga lang ako nakapag-vlog sa lugar na yon gawa nung kasi eh Maraming tao, tsaka ano, lobat. Lobat yung ano ko, yung cellphone ko. Kaya tameme ako. <laughs> Oo, hindi ako nakapag-video sa lugar na yon. Pero kasi naman, eh, siyempre, tayo mga vlogger, eh, kahit saan naman tayo pwede. Oo, tsaka basta wag lang tayo makakalabag, di ba, sa community standard, eh, okay lang. Oo, kasi pag nakalabag tayo sa community standard, ang una nating makakalaban dyan, yung mismong pinaglalagyan ng ating account, kagaya ko sa YouTube. O, di ba? Magagalit sa akin si YT kapag ka ako nakalabag sa community standard. Lalo na si Meta sa Facebook. Pag nakalabag ka sa community standard. Kaya tayo, kahit na pinahintulutan tayo sa larangan ng social media na gamitin natin ito, ay wag natin aabusuhin. At lalong wag na wag tayong magbibideo o magbablog ng makakasira sa ating kapwa. Oo, at higit sa lahat, huwag kang maninira sa panahon ng iyong programa. Diba, tama? Dahil tayo, ang layunin natin bilang mga vlogger, makapaghatid ng magandang impormasyon sa ating mga kababayan. O, di ba? Tama, mga idol? Kaya nga tayo, pagka tayo nagbablog, iniingatan natin na tayo ay makakalabag sa tinatawag na community standard. Oo, dahil unang-una, hindi ko mo pinahintulutan kang gumamit ng social media, ay gagawin mo na lahat ng gusto mo. Hindi pwede yon. Oo. Magbibigay ka lang ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan. Yan ang tunay na layunin ng mga vlogger, di ba? Tama? Kasi kung gagamitin mo lang ang social media sa kalokohan, eh malalagay ka sa alanganin. Oo. At baka ma-reject yung ano mo, yung account mo, i-close yan ni Meta, i-block ka, ganun din sa YouTube. Eh, kaya kailangan tayo, kung magba-vlog tayo, yung medyo makakabuti sa ating kapwa at makakasagap ng magandang impormasyon. Kaya nga, itong programa ko dito sa larangan ng social media, may kaugnayan ito sa larangan din ng serbisyo publiko. Oo, tulad ng trabaho namin, ako bilang isang lupon, tagapamayapa ng aming barangay, eh, binablog ko at ibinabahagi ko sa ating mga mamamayan yung sistema ng aming trabaho bilang lupon tagapamayapa. Para doon sa mga hindi nakakaalam kung ano ba talaga ang tinatawag na barangay justice system, eh binabahagi ko sa kanila para naman kasi malaman nila kung gaano kahalaga ang tinatawag na barangay justice system. Di ba tama? Kasi sa totoo lang, mga idol, maraming nag-i-ignore, ini-ignore nila yung barangay. Oo, sasabi, "Oh, wala yan, barangay lang yan."
Pero ang hindi nila alam, mga idol, kinakatigan ng ating batas itong barangay justice system dahil ito, extension ito ng ating hukuman. O kaya nga pag may mga reklamo at may mga dinulog na reklamo sa aming barangay at hindi sila nagkasundo sa tatlong paghaharap, sina-certification yan to file action para iakyat sa taas. Ganon. Kaya huwag niyong i-ignore ang ating barangay justice system. Ang first proceeding kasi niyan, pag may nagreklamo, doon muna yan sa aming kapitan. Oo, siya muna ang unang haharap sa inyo dahil yung tinatawag na mediation proceeding. Oo, ganon ang sistema niyan. Pag sa tatlong paghaharap at hindi niya yan naayos, at saka lamang yan ibabato sa amin sa lupon taga-pamayapa. Ganyan po ang procedure ng barangay justice system. Then kami naman, kapag hindi naman namin din yan napagkasundo sa loob ng tatlong paghaharap, kasi ang talagang layunin ng barangay justice system, pagkasunduin ang magkabilang panig. Oo, ganon. Bueno, sandali po, ah. Yon, ganon. Kaya nga, mga idol, ang barangay justice system, itinatag yan para sa mga, yung tinatawag na barangay case. Oo. Yung mga usapin pambarangay, para wag nang humantong sa ating hukuman yung mga problemang pangbarangay. Yan po ang sistema ng barangay justice system. At ang layunin ng barangay justice system, pagkasunduin ang mga magkakabarangay na nagkakaroon ng problema. Oo. Para naman, wag nang magkaroon pa ng ano na iakyat sa hukuman, dahil kung wala namang mabigat na problema na kaya namang ayusin sa barangay, dapat lang naman talaga sa barangay lang. Pero kasi may mga kabarangay tayo minsan na matataas ang ego, eh kahit na alam niya na pwede namang ayusin, eh kumbaga, eh, hindi natin maano sila dahil gusto nila yon, karapatan din nila yon na kung gusto nilang iakyat sa taas. Kaya nga sina-certification to file action eh. Pero naman, kahit i-certification to file action niya, pag nasilip naman ng prosecutor yan, na dapat isa barangay lang yan tapusin, may pagkakataon, ibinabalik yan sa barangay at doon na lang inaayos. Oo. Kasi nga, yung tinatawag na, kahit sa barangay nga, yung tinatawag na repudiation. Oo, nire-repudiate yung kaso. Ganun lang po, mga idol. Ha, kaya, yon, bilang vlogger, sinishare ko nga sa ating mga mamamayan yung sistema ng aming trabaho sa larangan ng serbisyo publiko. O, di ba? Tama, mga idol. Ganun din naman yung tungkol sa aming negosyo, eh, sinasama ko rin sa mga pagbablog. O, tulad ngayon, isi-share ko sa inyo yung tungkol sa aming negosyo. Dito sa amin, sa Uno Online Business, Kapag inaanyayahan mo ang tao, eh hindi maiiwasan na magdududa o kaya mag-iisip ng kung ano-ano. Oo, normal yon kasi siyempre, ang tao, lalo nakaranas ng mga scam, mga scammer, eh hindi mo sila masisisi kung halimbawa yung iniaalok mong opportunity sa kanila ay tunay, tapos eh mag-iisip sila ng ganon, hindi mo sila masisisi dahil nga doon sa mga unang nangyari sa kanila na nakaranas ng scam. Pero idol, ha, tandaan nyo, kahit nakatakot-takot na scam ang abutin mo, kung talaga naghahanap ka ng magandang opportunity, matatagpuan mo yan. Dahil kung scam ang pag-uusapan, ilang beses ko nang binabanggit sa inyo, marami na rin akong scam na dinaanan before pandemic pa. Pero nga, pag naghahanap ka ng magandang opportunity, matatagpuan nga. At ito nangyari sa akin, natagpuan ko na dito sa Uno Online Business. Oo, dahil dito ako nakaranas, tumanggap ng cheque, tumanggap ng award. Oo, sa iba kong pinasukan, hindi pa ako nangangalahati ng diskarte sa mga online na yan. Ayun na, nagsara na. Tapos minsan hindi mo na makontak, yung mga upline, gano'n. Oo, yun ang mga scam talaga. Kaya yung mga inaanyayahan namin dito na gano'n ang nararanasan, hindi namin sila masisisi kung gano'n din ang tendency nila kapag inalok namin sila ng ganitong opportunity. Di ba? Tama? Pero masasabi ko lang, sana subukan mo muna bago ka magduda. Oo, para malaman mo. Kasi hindi mo malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan. Tulad ko, o, di ba? Inalok ako rito. Sa totoo lang, 2007, nag-start na ito. Oo, until now, nag-ooperate ito. 2007, nag-start ito. Pumasok ako sa ibang ganitong uri, 2009. Oo, almost 2 years nang nakalipas, di ba? Nagduda ako dito, pumasok ako doon sa isa kong pinasukan dahil akala ko scam din ito. Pero hindi ko akalain, yung pinasukan ko pala ang scam. So, sa pangalawang pagkakataon, ay andito na nga ako. Ha, inanyayahan ako ulit. During pandemic time yon. Oo, pandemic. Kasagsagan ng pandemic, nung anyayahan ako dito. Yung primero, siyempre, hindi maiiwasan natin yung sa sarili natin yung magduda. Oo, normal yon yung pagdududa. Kasi, kagaya nga natin na nakaranas na ng mga scam, magdududa ka talaga. Pero siyempre, kung talagang naghahanap ka ng magandang opportunity, susubukan mo pa rin. Kasi hindi mo naman malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan, di ba? Tama? So, ginawa ko, sumubok ako, nagtiwala lang ako, ayun. Ito na ang totoo. Kaya ikaw na inaanyayahan namin dito, subukan mo, magtiwala ka lang doon sa nag-anyaya sa'yo para malaman mo. Oh, di ba? Nung mga nakaraang video ko, siguro nakita nyo rin ako, nasa office ako, di ba? Nagba-vlog. Oh. Totoo kasi ang negosyo namin ito. 2007, until now, nag-ooperate ito.
20 branches na ito international. Oh, at dito sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao, 130 branches na ito. Oo. Kung pag-uusapan naman natin tungkol sa mga taong miyembro dito, eh, nandito na lahat ng klase ng tao. O, di ba? Tama, mga idol? Kaya nga, mga idol, ha, inaanyayahan ko kayo dito sa aming negosyo, ha? Huwag kayong magduda. Oo, normal lang yun, nagdududa ka, pero subukan mo. Subukan mo muna para malaman mo. Dahil hindi mo nga malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan. At walang umasenso sa kadududa. Oo, totoo yun. Di ba? Kaya nga, sinasabi namin, kung may hanap buhay ka ngayon, sabayan mo na ng negosyo. Oo. Para naman, kung dumating yung time na mapipinis contract ka, kung ikaw contract worker lang, meron kang source of income. Okay, kung ikaw naman regular sa trabaho mo, so, bago dumating yung retirement mo at nandito ka na, tinrabaho mo ng husto ito, doble kita mo, di ba? Marami kaming mga business partner dito na nag-umpisa lang sa part-time. Oo. Pero ngayon, naka full-time na sila dahil nga naranasan nilang kumita ng maganda rito, nang higit pa doon sa kanilang trabaho, yung normal nilang trabaho. So, ako nga, mga idol ha, hinihimok na ako ng mga business partner ko na mag full-time na rin ako sa aming office. Pero kasi nga, sanay ako sa larangan ng serbisyo publiko, hindi ko maiwan yung trabaho ko sa larangan ng serbisyo publiko dito sa aming barangay. Okay, ito, pina-part-time ko pa rin. Yon. Kasi dito naman, hindi ka naman pipilitin mag full-time eh. Oo, nasa sa iyo yun. Pero importante lang, huwag na huwag kang hindi aatin sa panahon ng mga training dahil doon tinuturo ang sistema ng negosyong ito. At the same time, meron kaming special training dito, yung tinatawag na Body and Soul. Special training yun. Doon mo matututunan kung paano mo pahahalagahan itong negosyo na pinasok mo. At doon ka rin tuturuan paano ka mangarap at kung paano mo matutupad ang iyong pangarap. O, di ba mga idol? O bueno mga idol ha, sana sa maikling sandali ng ating kwentuhan eh, may nakuha na naman kayong magandang impormasyon sa larangan ng social media sa pamamagitan ng programa natin ito dito sa Uno Online Vlogs TV. Yon mga idol ha. O bueno, shoutout sa aking mga business partner dyan. Ha, shoutout sa iyo, Upline Jomar, Upline Rostum, Upline Chris, Upline Juniper, Upline Jovelyn, and Upline Aina Galindo. Oh, hindi ko man mabanggit ang iba pang pangalan ng ating mga business partner dyan. Shoutout sa inyong lahat. Ha? Oh, Alan Nadera. Ha, shoutout sa'yo. Kamusta ka na? Nakita kita nung nakaraang araw, nasa office ka, di ba? O, di ba? Sarap sa office pag nagpunta ka. Ang saya-saya. Tapos marami kang matututunan. O, di ba? Maganda. Shoutout sa'yo. Ganun din kay ano, kay upline Larry, Larry Boy. Ha? Shoutout sa'yo. At yung mga iba pang upline natin na hindi ko mabanggit ang pangalan. Shoutout sa inyong lahat. O, sa susunod na Body and Soul, kita-kita na lang tayo ulit. Ha, mga upline. O, gano'n mga idol, ha. Sana sa maikling sandali, salamat ng marami, sinamahan niyo ko sa programang ito. O, bueno, ha, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online Vlogs TV. Ay pansamantalang nagpapaalam sa inyo. Kung meron kayong mga comment, ilagay nyo lang sa comment section. At syempre, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button. I-like and share nyo na rin ito para marami makaalam na binago na natin ang pangalan ng ating YouTube channel. Ha? Ulitin ko. Ito si Boyet ng Uno Online Vlogs TV. Ay muli nagpapaalam sa inyo. Paalam!